Yo, kumusta guys? So eto, meron na tayo dito dalawang D I Y enclosures na na setup. Well, hindi pa siya full setup pero ready na ito para lagyan ng pet. Setup lang tapos pet, goods na. Sa mga datihan sa S P T V dyan, sa Schizo-Pelma Community, siguro naman eh kilala nyo na kung sino to. May mga sapot-sapot pa oh. Galing U K pa yung sapot niyan. Sa tingin nyo guys, ano ang magandang ilagay sa dalawang D I Y enclosures na ito? Bearded dragon ba? Peace. Or tortoise, or maybe hatchling na tegu. Pero sa ngayon, sa mga interesado kung paano ko to D I Y, panoorin nyo lang ito. Ha? Sa akin?
Shout out sa nakaisip ng ganitong D I Y reptile enclosures. Napakagaling ng idea mo. So ayun guys, ginaya ko lang ito. Bale, dito sa ating downlight light, oh, may ground ng konti. Papaayos ko ito mamaya. Kapag basa yung kamay ko na hinawakan ko ito, tiyak mo kuryente ako ng konti. So ayun, sa lighting fixtures, itong case na ito, ito yung ginagamit sa bahay. Hindi ito yung tunay na pang reptile na dome kasi medyo mahal yon. Ito yung binili ko, medyo mas nakamura ako. one hundred twenty liters ito. Yan, pa-rectangle siya. Labas na lang natin guys para <laughs> medyo mas malinaw ang explanation ko. Basic lang naman guys eh. Mahirap lang sa umpisa kapag um, hindi ka pa sanay sa pag-setup. Gaya ko, medyo nahirapan ako sa umpisa. So ayun lang guys, itong wire mesh na ito, nakita ko lang sa likod bahay, luma na ito, pero goods pa naman, hindi naman siya kinalawang. Kaya ang pinang-secure ko lang dito, itong cable tie. Ayan guys, cable tie lang yan. Maganda kung kulay black para hindi kita, pero goods naman kahit kulay white eh. Ah, aesthetic na rin yan. <laughs> Tapos sa bin, yan ang bin, very basic lang. Tapos ito yung acrylic. Yan, tapos bolt and nuts yung ginamit ko. Itong acrylic, ito yung size ng acrylic. Dumi pa ng kuko ko. Hindi ko alam kung anong size niyan. Basta yan, binili ko yan. Malaki na yung binili ko eh. Magamit din kasi in the future eh. Tapos, ayan. Yan ang view. Ang gusto ko sana, yung front opening. Lalagyan ng hinges dito. Pero saka na yun guys. <laughs> Back to lighting tayo. So ito pala ay shelving unit ito. Yung plywood ng shelving unit guys eh, manipis. Tapos lawanit ata to. Kapag nabasa ito, tutupok ito eh. Kaya dapat ingatan na huwag mabasa ito. So ang ginawa ko dito, ayan, nagpatabas ako ng plywood na makapal. Tinunilyo dito para matouch yung plywood na makapal. Dito na kinabit tong lighting fixtures. Ayan guys. Ayan lang. At kung mapapansin nyo sa video guys, eh yun, may iba't ibang kamay ng <laughs> tumulong sa akin kasi hindi ako expert sa pagkabit ng electricity tsaka sa pagtistis ng plywood. Hindi ako expert dyan. Hindi ko alam yan. Kaya humingi ako ng tulong. Ito yung ginawa ng ating electrician. Ayan, meron siyang switch dito. Ito guys. On off niya.
On off sa baba. Magkaibang set. Yan. So yung gusto ko eh, nagets naman nila guys. Napakagaling nila. At meron tayong temperature gun pang measure ng init sa loob. May battery to, hindi ko pa nalalagay pero gumagana to guys. Baka mamaya eh sobrang init na sa loob tapos yung ating ilalagay na pets eh hindi naman nakapagsalita. Hindi naman masabi. Baka ma-overheat sila. Ito yung ginamit ko. Hindi ako sponsored. Okay sana kung may sponsor. Pero yun nga, wala. So ito guys, um, mini sun lamp na ilang watts ba to? twenty-five watts ata ito yung binili ko eh. twenty-five watts. Tapos ito yung ating U V B. thirteen watts lang. Kasi papaarawan ko naman yung mga lalagay ko dito sa loob eh. Mas okay kasi pag pinapaarawan eh. Itong mga to pang suporta lang kapag umuulan. Mas okay kapag outdoor. Siyempre kapag yung mga alaga natin eh malalaki na kahit outdoor na permanently. Basta maganda yung setup, meron silang waiting shed. <laughs> So ayun guys, yung ating dalawang enclosure setup. Ito na siguro ang umpisa ng Schizopelma Philippines. <laughs> Mabubuo na ang ating Schizo. <laughs> Salamat guys at yun, chill pa rin tayo dito sa Schizopelma Philippines. Yeah.